Karon sa atong kapanahunan, pagkadaghan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa engkanto gitiawan, bisan asa na mo adto nga tambalan, moingon nga kuno gidautan, inay gibati maalibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugang. Apan gisusi gyud maayo og gitun-an, unsa ba gyud ang tinuod nga hinungdan, nganong sakit nga karon perting pagdagsan, nagadugang sa problema kalisdanan. Ginausisa gyud maayo giistudyuhan, sa mga inventor na diskubrihan. Tungod di ay sa pagpatuyang ug sa atong sayop nga mga naandan. Ug karon ato nang nasayran, aron matul-id makurian, uban sa tambal gikan sa kinaiyahan, kining paagi na diskubrihan. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang aprobado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang sigurado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Mga igsuon, kun kamo may balatian ug sa paglaom ikaw daw nawad-an, ug hapit na mahurot imong kabtangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan, uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundon.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Dok Alternatibo with award-winning formula ay nagpatuloy sa adbokasiya ng alternative medicine and natural healing. Now with Doc Alternatibo Chief Operations Officer, Mr. Edgar Delibo Jr., inventor at chairman ng Product Information, Education and Communication Committee ng Inventors Association. At sa pangunguna na rin ng matatag na leadership ng co-founder at inventor, Madam Magdalena Ning Delibo, member of the Board of Directors of the Inventors Association. Doc Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Isang mapagpalang araw, kumusta ho sa lahat po nating mga kababayan? Naririto naman yung ating palatuntunan upang gagabay sa lahat po nating mga nagnanaisong makamtan ang tunay na pagbabago at kagalingan sa kanilang iniindang problema. Isang mapagpalang araw sa lahat po nating mga membro na nakikinig ho dito sa ating programa. And of course, isang mapagpalang araw din sa ating sa sektor ng ating mga lipunan, sa ating mga magsasaka. Kasama po yung ating mga mangingisda, sa ating mga tendero, mga tendera, sa ating merkado publiko, sa ating mga security guard na nakikinig ho dito sa ating programa. Magandang araw dyan sa inyo sa sektor ng ating religious, sa ating diocesan at sa ating mga pare, sa ating mga sister na nakikinig ho sa ating palatuntunan. Katuwang na rin yung ating mga pastor at pastora at sa ating mga imam.
Sa ating mga senior citizen, sa ating mga magulang na kasalukuyan nga nakaantabay dito sa ating palatuntunan. Welcome dito sa ating programa, ang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Well, ating mapapakinggan ngayon, isa nating membro na may malaki pong pagbabago na tulungan sa nasabing formula ng Dok Alternatibo habang kanyang mataimtim na sinunod. Eh wala siyang ibang ginawa eh, ay mataimtim na panalangin at yung kanyang mindset, naggagaling siya at sinunod ano yung mga lituntunin o gabay na ibinahagi dito sa Dok Alternatibo. Pakinggan po natin yung buong salaysay ng isang membro natin sa kanyang testimonya.
So yun ma'am, di ba nag-undergo ka ng cleansing and vitamin C infusion? Kumusta sa inyo ma'am? Na-stop ba yung maintenance ninyo automatic?
Opo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas ang sugar, cholesterol, marami po, may heart enlargement ako. Ito yung baga ko. Marami po talaga. And then sumasakit din yung ulo ko palagi noon. So, in-try namin, yung dalawa kami na asawa ko na mag-ano ng vitamin C kahit po
Medyo mahal.
mahal.
<laughs>
Pero pinag-ipunan ko po talaga. Talagang pinag-ipunan ko yun para sabi ko, para naman gumaan Pakiramdam ko kasi nababalitaan ko yung mga nagpa-vitamin C.
Yung pakiramdam.
Talagang mga gumaan yung pakiramdam nila.
Wala na yung maintenance.
So, intry ko po talaga. And thank God kasi nabawasan yung talagang
karamdaman.
Matinding karamdaman ko. So hanggang ngayon, ang dami ko nang na-convince na ito talagang karton-karton.
Oo. <laughs>
Karton-karton ang na-purchase ko nito, nakakarating na sa Ilocos, Ilocos Sur, Ilocos Norte.
I prove it.
So, nagpapasalamat ako dahil nandyan itong Dok Alternatibo, yung invento ni Doc Ed, at talagang nakakatulong po sa ating lahat. And sana marami pa tayong mahikayat na makijoin sa atin kasi talagang maganda yung mga natural na gamot. Sa ngayon, ito pa rin ang aming mga ginagamit, mga Fulvic, lahat, lahat yung mga nandito. <laughs> Talagang yung toothpaste naman po, yan ginagamit ko din para sa mukha, para sa feminine wash. Ayan, ang dami kong Gamit.
Gamit.
Kahit hindi na ako magdadala ng sabon.
Yes.
Basta may toothpaste, yan, nandyan na lahat. Kompleto na, from head to foot na. Di ko pwera lang sa shampoo, pero hindi ko pa <laughs> nasubukan yan. Ayun po. So, maganda po talaga.
So yun, ma'am, anong pangalan natin, ma'am, para makilala tayo, edad at taga saan po?
Ako po si Teresita Fariñas from Lal-lo, Bangag, hindi, <laughs> Bangag Lal-lo, Cagayan, baliktad.
Ilang taon si ma'am para ma-reveal naman?
58.
Well, napapakinggan nyo yung isang testimonya ni Ma'am Teresita Coriñas, 58 years old ng Cagayan Valley. Malaki po ang kanyang pagpapasalamat na habang sinubukan at natulungan siya ng formula ng Dok Alternatibo. Ay, hamakin mo ang taas ng kanyang blood sugar, mataas pa yung kanyang cholesterol na nakakasira sa kanyang sistema at walang ibang ginawa, mga kababayan, idinulog dito sa Dok Alternatibo. Ang napakaganda, mga kababayan, sa ating mga taga-subaybay, yung drug maintenance niya, nahinto. Napakalaki pong matatawag natin na solusyon sa kanyang problema. So, ating bibigyan ho ng palalim ito, kasama po natin si Doc Fernan Mina, Doctor of Alternative Medicine, at the same time yung ating National Lecturer ng Dok Alternatibo. Magandang araw, Doc Fernan.
Magandang araw, Doc Vince. Ganon din po sa ating mga ka-alternatibo na sumasubaybay sa ating radio program. Magandang umaga po. Araw sa inyong lahat.
Ayan, so napakinggan mo yung isang testimonya. Napakalaki po ang kanyang natulungan siya ng Dok Alternatibo sa kanyang mataas yung kanyang sugar at napakataas rin yung kanyang cholesterol, Doc Fernan.
Yes, Doc Vince, kasi ganito po yun. Yung ating cleansing ay 7 araw. Napakaganda po nun sa katawan ng tao dahil unang-una, na-stimulate po yung paglilinis ng katawan natin. At the same time, tinatanggal din po yung mga mahihina na mga selula natin, pinapalitan ng mas malalakas. Kaya yung mga dati na nararamdaman ni Madam Teresita Coriñas ng Cagayan Valley, na kung saan meron po siyang mataas na blood glucose o blood sugar, mataas na cholesterol, dahil nag-undergo ng cleansing, na-stimulate po yung tinatawag natin na autophagy. Ano po yung autophagy? Automatic na kinakain po yung mga mahinang selula at pinapalitan po ng mga malalakas. Ayan. So, gumaganda po yun dahil nag-wet fasting.
Yung 7 days. After that, dahil sa kanyang malaking paniniwala, na gagaling po siya dito sa ating klinika, nag-undergo din po siya ng tatlong session ng vitamin C. At ano po ang naging resulta? Naitigil na po yung kanyang matagal na maintenance medicine.
Ayan.
Kaya sa mga kaibigan natin dyan na may nagdududa at mahina po yung pananampalataya sa natural medicine, natural na lunas, inaanyayahan po namin kayo na dumalo sa ating mga ginaganap na herbal natural seminar upang kayo po ay may benepisyo at mawala na rin po yung mga maintenance medicine. Ayan.
Gaano ba kahalaga yung fasting sa ating mga kababayan para maintindihan ng lahat ito, Doc Fernan?
Ayan, ito po yung napakaganda na benefits ng fasting. Habang tayo po ay nagki-cleansing at nag-abstain tayo o binawalan natin ang ating sarili na huwag munang kumain ng mga mahirap i-digest, kagaya ng kanin, karne, ay isda, at lahat ng mga galing ng pang-preserve na pagkain na Doc Vince. Pagka po tayo ay hindi kumakain ng mga ganon, nai-stimulate po yung paglilinis, detoxification function ng ating katawan. So anong gagawin niya? Kung kailan na konti lang yung iyong kinakain, mas madami naman yung itinatapon niya palabas sa ating fecal matter, sa ating pag-ihi, sa ating pawis, sa ating mga plema. Kaya yung iba, mga nakakaramdam ng mga adjustment. Pero wag po kayong mag-alala. Kapag sinunod niyo po yung ating formula ng 7 days, marami po ang magbabago dahil yan po ay 16 years na po na ipinapasunod at binabago pa, dinadagdagan pa, ini-enrich po natin para lalo maging more effective.
Si Doc Fernan Mina, ang ating Doctor of Alternative Medicine, at the same time, National Lecturer ng Dok Alternatibo, ating nakasama ngayong araw.
Ang vitamin C IV nakatabang gyud kaayo nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asa ang may kagalingan.
Ayun, nawala lahat po ang aking mga aray-aray.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
February 17, Sabado, sa Surigao, sa Amat Corner, Cervera Street, AY Tandan Building, Surigao City. February 22, Huwebes, sa Mangagoy, sa Camazora Building, Abarca Street, Mangagoy, Bislig City, Surigao del Sur, malapit sa Enterprise Bank and Sabungan, former Acevedo Optical Building. February 22, Huwebes, sa San Francisco, sa Purok 3, Quirino Street, Barangay 4, San Francisco, Agusan del Sur. February 23, Biyernes, sa Bayugan, sa Purok 8, Nara Avenue, Taglatawan, Bayugan City, first floor of Body Point Arcade beside Kingdom of Jehovah's Witness. February 24, Sabado, sa Butuan, sa AB Malvar Circle, Purok 4, Holy Trinity near City Hall.
February 26, Lunes sa Gingoog, sa Villahermosa Building, Wanson Street, Barangay 6, Gingoog City, former Moresco Office. February 28, Miyerkules sa Cabadbaran, sa Rosario Amante Drive, Mabini, Cabadbaran City, in front of Public Market.
Ang magpa-register na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution. Free check-up and counseling. Registration fee, 200 pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ang Dok Alternatibo ang pioneer sa adbokasiya ng herbal medicine at natural healing. Sa loob ng 16 years, magkasama tayo mga kaalternatibo at wala pa ring nagbabago hanggang ngayon. Nag-iisa lang ang Dok Alternatibo. Hindi tayo gumagawa ng bagong kumpanya ng alternative medicine at wala tayong sister company na nagsusulong din ng alternative medicine. Mag-ingat sa mga nanggagaya at nagkukunwaring sister company ng Dok Alternatibo. Huwag kayong maniniwala sa mga nagte-text na sister company sila ng Dok Alternatibo. Para sa legit na mga detalye at katanungan, alinman sa mga address ng Dok Alternatibo branches nationwide, mag-message lang sa Max Doc Alternatibo Products Facebook page o di kaya'y tumawag o mag-text sa ating hotline number 0946-967-3211. 16 na taon na ang lumipas at magpahanggang ngayon, walang nagbago sa adbokasiya ng Dok Alternatibo. Dok Alternatibo, subok at pinagtibay ng panahon. Mga ka-alternatibo, meron ba kayong mga katanungan ukol sa kalusugan na nais ninyong iparating sa amin? I-text lamang po ang inyong mga katanungan sa ating hotline 0946-967-3211 at ating sasagutin dito sa Itanong Mo sa Dok Alternatibo.
Bueno, mga kaibigan, dito naman tayo sa ating Itanong Mo sa Dok Alternatibo. Isang mga paglilinaw sa lahat po nating mga texter, yung naisong makipag-ugnayan dito sa ating programa. Yung ating hotline, pakisulat lang po, 0946-967-3211. Aking ulitin, yung aking hotline, 967-3211. Ay meron kayong clarification, mga katanungan ho dyan, location ng branch, pwedeng tawagan, pwedeng ho nating i-text, ha? Dahil ating makakasama ngayon yung ating mga Doctor of Ministry and Natural Healing para ibabahagi po yung natural na paggagamot gamit po yung formula ng Dok Alternatibo. Ating makakasama si Doc Fernan Mina, Doctor of Alternative Medicine, at the same time National Lecturer ng Dok Alternatibo dito sa ating Itanong Mo kay Doc Alternatibo. Na-diagnose ako ng pamamaga ng aking prostate. 69 anyos po ako. Ano ang aking gagawin at masolusyonan yung problema ko?
Ayan, prostatitis po kung tawagin niya na Doc Vince. Ang sintomas niyan, ihi ng ihi ng pakunti-kunti, masakit minsan dito sa hita. Tapos, nagkakaroon ng tinatawag na incontinence kasi bagamat puno yung pantog, yung kanyang pag-ihi ay pakunti-kunti lamang. So anong resulta niyan? Masama po ang pakiramdam. Nagkakaroon na rin ng tinatawag na erectile dysfunction. Lalo 69 years old na si sir. So ano po ang solusyon na number 1 dyan para mawala agad yung inflammation? Megadose IV, vitamin C ang pinakakailangan niyan, Doc Vince. Magsasakripisyo sila para yung inflammation doon sa kanilang prostate gland ay mawala. So maka 3 session lang sila, sigurado yung kanilang pag-ihi gaganda. Then gagawin nila yung paminsan-minsan, kailangan nilang mag-steam at mag-cleansing, isabay yung cleansing after na magawa yung IV Megadose Vitamin C, makakakita po sila ng napakagandang resulta. Ngayon, para sa mga katanungan, pumunta na lang po kayo sa malapit na klinika kung saan po kayo matatagpuan upang kayo po ay mabigyan ng protocol, yung ating guide na sinasabi upang mai-explain po nila ng detalyado sa inyo kung paano po yung gagawin, Doc.
Si Doc Fernan Mina, ang ating Doctor of Alternative Medicine, at the same time, National Lecturer ng Doc Alternatibo, ating nakasama ngayong araw.
Ako po si Rosie Barrientos, taga Canda, Balayan, Batangas. Ako po ay 58 years old. Simula magpunta dito sa Dok Alternatibo, gawa po ng ako eh, breast cancer po yun. Operado na din po ako. Ngayon, Nagtagal, hanggang sa ako po, hanggang sa po itong nanigas na, itong matitigas na ang aking mga paligid ng aking breast. Hanggang sa dito nga po, nag-cleansing ako, nag-ano na din po ako ng vitamin C IV. Ay, para kung nag-take, nung nag-ano ng vitamin C, yun po, parang yung mga cancer cells, para pong natatamaan, para po bang pinipitik, pakiramdam ko, parang pinipitik. Kaya po maraming salamat sa Dok Alternatibo at binigyan ng karunungan na matuklasan ang natural na pamamaraan sa paggamot ng mga karamdaman. Yan, salamat din po sa management nito sa patuloy na sinusuportahan at matulungan yung mga may karamdaman. Dahil po sa pag-take ko ng mga gamot ng doktor dun sa ano, ay hanggang sa po nag-kidney yung akin pong tumaas ng aking creatinine doon. Kaya po, dito na lang ako sa Dok Alternative. Hanggang sa ngayon po, ako po nag-avail ulit ng vitamin C IV.
Wow.
Ako po si Rosie Barrientos, taga Canda, Balayan, Batangas.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Magandang araw, ka-alternatibo, at sa lahat din ng ating tagapakinig at sumusubaybay mula Luzon, Visayas at Mindanao sa Dok Alternatibo Program. Pag-uusapan natin ngayon kung anong benepisyo ang ating makukuha sa pagkain ng mangosteen. Ang mangosteen ay isang prutas na kilala sa kaniyang matamis at masarap na lasa. Ito ay mayaman sa vitamins, mineral at antioxidant. Narito ang pangunahing health benefits ng mangosteen para sa ating katawan. Ito ay may anti-inflammatory properties, maganda para sa cardiovascular health, nagpapakalma ng anxiety, depression at sakit ng ulo. Nakakatulong din upang makontrol ang blood sugar level at nagpapalakas ng immune system. Good news, ka-alternatibo, dahil ang mangosteen ay isa sa mga sangkap ng ating Mixed and Herbal Coffee na mabibili sa mga branches ng Doc Alternatibo nationwide. Ang Doc Alternatibo Infanta Quezon Branch ay matatagpuan sa Plaridel Street, Poblacion 38, Infanta, Quezon. Maaaring tumawag sa numerong 0946-530-4929. Good news dahil mayroon tayong herbal at natural healing seminar plus one-on-one check-up and counseling dito sa Doc Alternatibo Infanta Quezon Branch.
Kasama ang ating guest speaker na isang DMNH or Doctor of Ministry in Natural Healing na si Doc Juby Luntaho. Ngayon na po yan, February 24, magsisimula ng 9 ng umaga. Sa lahat ng makakadalo sa seminar ay may matatanggap na Fulvic Mineral 10 ml, free patak ng Fulvic Mineral, magdala lamang po ng 1 litrong tubig, free healthy lunch at snack, at may buy one take two at buy one take one pa promo para sa lahat ng miyembro na dadalo sa seminar. Para naman sa may mga iniindang karamdaman at may mga laboratory result, dalhin ito para maipakita sa ating Doctor of Ministry in Natural Healing. Kaya magpa-advance register na para priority ka sa one-on-one check-up and counseling. Marami kang matututunan sa seminar. Bumisita lang sa Dok Alternatibo Infanta Quezon Branch na matatagpuan sa Plaridel Street, Poblacion 38, Infanta, Quezon. Maaaring tumawag sa numerong 0946-530-4929. Mula dito sa Infanta Quezon Branch, ito si Doc Noemi Manzanero para sa Usapang Pangkalusugan.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Mga makinarya sa dekalidad at may seguridad. Ito na ang Doc Alternatibo Machinery. Doc Alternatibo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Doc Alternatibo Machineries. Matatagpuan sa 201 Kilometer 7, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City. Or Building 1, Door number 14, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Doc Alternatibo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number 082-225-8771 o mag-message sa Doc Alternatibo Machineries Facebook page. Doc Alternatibo Machineries.
Bueno, mga kaibigan, mga kadok Alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong isipan at mabago ang inyong pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong Kadok Alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.